Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang aking mechanic, Cart Jet Build. Okay, so sa mechanic, tatlong build ang kailangan mo. Isa for TR, for PvP, and for grinding. Pero kung bagong lipat ka pa lang sa mechanic, eh etong Cart Jet build ang masasuggest kong unahin mo. Dahil pwede mo siyang gamitin sa PvE, pero melee siya. Pwede mo rin siya gamitin sa PvP, kaso nga, melee siya. Pero pinaka-best tong build na to for TR and boss fights, gaya ng Nightmare Temple, TSA, etc. Ito nga pala yung itsura niya. So, ang goal natin dito ay malapag yung tatlong FAO at mapuno palagi yung heat gauge para maboost na malaki yung damage natin. Kaya kada may expire yung overheat, eh i-manual click natin yung cart spurt para palagi max yung heat gauge natin. So, babanggitin ko mamaya ang pros and cons ng build na to, pero bago yon, simulan natin sa stats. Okay, so ang stats na gagamitin natin dito ay 99 STR dahil yan yung magiging main source natin ng damage. 99 AGI since nakadepende sa AGI or attack speed yung global CD ng Cart Smash, which is yung main skill natin. And the rest sa luck dahil eventually, ipapataasin din natin yung crit dahil nagte-take effect din yung crit sa build natin. Pero for the meantime, yung melee P attack muna at crit res yung mapapakinabangan natin sa luck. Next is skills. Sa first job, Mammonite level 10, Enlarge Weight level 10, Cart Revolution level 1, Cart Modification level 10, and Discount level 9, pangumpleto lang. Sa second job, Hammerfall level 4, Hilt <laughs> Binding level 1, Adrenaline Rush level 5, Power Thrust level 5, Maximize Power level 5, Weaponry Research level 10, Weapon Perfection level 5, and Skin Tempering level 5. Sa Transcended second job naman, Maximum Overthrust level 5, Cart Boost level 5, High Speed Cart Ram level 10, AAS Turret level 5, AAS Turret Upgrade level 4, Cart Max Load level 5, and Meltdown level 10. At lastly, sa third job, Thermal Kinetics level 5, Front Slide level 1, FO Turret level 10, Cart Smash level 10, Cart Spurt level 1, Overheat level 10, Overclock level 1, Impact Landing level 1 din, and Magnetic Field level 1. So, ganito yung pagkakaayos ng manual skill sa akin. Clickable sa unang page, and sa kabila naman is puro buffs. At ito naman sa auto. At kung mapapansin nyo, may magnetic field. Eh bakit ba merong magnetic field? Eh pang TR lang naman tong build na to. Babanggitin natin yung mamaya.
Next is gears. So sa head, eyes, mouth, back, and costume, kahit anong nagbibigay ng P-attack, P-damage, ignore def, or damage to size and race, pwede. Ikaw na bahala dumiskarte. Sa armors, ikaw na bahala mag-test kung anong mas better para sa'yo. Pero dalawa lang ang pagpipilian mo, either tier set or Charleston Superior Craftsmanship. And sa weapon, Octopus Axe pa din. Pero eventually, lilipat din tayo sa Blaze if mapataas na natin yung crit natin. Pero saka na natin pag-usapan yan. And finally, sa accessories, Dark Knight set. Or kung swerte ka naman sa drop, eh pwede kang mag-Sigtulifas Wheel. Kaso ang downside niyan, eh kailangan mo palagi ng Sohi or ng healer. Dahil kada magpo-proc yan, eh mababawasan ka ng 5% HP. Sunod is cards. So sa mouth, eyes, back, and costume, alam nyo na yan, yung puppet cards. Sa head, cramp card. And dapat may backup kang Marduk since skiller nga tayo. Sa armor, tiki card or element cards. Sa weapon, depende sa target mo. Pero sa PvP, Hydra and Skillworker ang pinaka-best. Sa cloak, depende rin sa'yo. Kung balak mo mag-PvP, eh Raydric card syempre. Sa shoes, Matir ang pinaka-best. And sa accessories, tatlong Greatest General at isang OB Illusion card. Next is enchants. Sa head and back, PvP technique or superior P attack. Sa eyes and mouth and armor, PvE technique or kahit ano. Sa cloak and shoes, kahit ano. Sa costume, kahit ano din. And sa weapon and accessories, eh melee boon muna. And yung substats, itry natin makakuha ng P attack, attack speed, AGI, or STR. Oo, sabi sa ibang guides, eh sharp yung enchants ng Cart Jet. Pero saka pa natin yung mapapakinabangan pag napataas na natin yung crit natin. Pero sa ngayon, since sinisimulan pa lang naman natin siya buuin, eh stick muna tayo sa melee boon. Or pwede ka naman gumawa ng multiple presets para pag nilagyan na natin ng crit yung build natin, eh may sharp ka nang nakaredy. Next is cores. So, walang specific na must-have sa cores ng mechanic. Pero babanggitin ko lang yung mga pwede natin mapakinabangan in terms of DPS. Bloodthirst, Cold Blood, Energy Storm, Core Overload, Mana Length Reversal, Momentum Management Module, Link Portal, Earth Resonance Module, and Fury Weapon. Next is Sigils. So, gaya sa cores, eh wala din specific na job sigil ang mechanic. Pero ang ginagamit ko lang is etong anti-magic since Axe Boomerang yung grinding build natin. Then pag nagti-TR naman, ito ang gamit ko. Primal, Starfall, Meteor, Weakness Gaze, and Choice of Fate. Pero kung hindi naman TR, eh pwede mong palitan yung Choice of Fate ng Gate of Suffering or Painful Drowning. Sunod is Feathers. Sa Attack Feathers, ito yung setup ko. Sky, Day, Space, Time, and Valor. Ito yung gamit ko both PvP and PvE. Sa Def Feathers naman, Light, Dark, Grace, Nature, and Justice. Para sa PvP, pinapalitan ko yung Justice ng Divine. Next is Pets. Sa PvE, Squidjet and Sohi lang naman talaga ang ginagamit ko. Pero sa PvP, ito yung setup ko. Genesis, 1-1, Child of Earth, and Volcanic Bulldog. Kung napansin nyo, puro shield yung bigay nila. Yun ay para mag-compensate sa lambot natin since may pagka-glass cannon nga tayo. Kita nyo naman sa feathers kanina. Next is Nexus Engine. So sa ngayon, 2 slots pa lang sa talent ang posible nating ma-unlock since limitado pa nga ang patterns nating malalagay. Kaya ang pwede nating gamitin dyan is Overheat para sa added 120% damage and Magnetic Field para tumaas ang damage mo ng 35% kapag ang kalaban mo ay nasa loob ng area ng Magnetic Field. So, i-reset mo lang ng i-reset hanggang makuha mo yan sila. Next is Nebula Path. Matic, Ultimate Cart ang gagamitin natin dyan. And what I suggest, ipa-level 60 natin siya dahil sobrang laking upgrade ng level 60. Tignan nyo yung effect. Increases damage of lava pools created by Cart Smash by 50%. Eh dahil nga mostly sa damage natin ay galing sa lava pools, halos plus 50% din ng overall damage natin yung madadagdag. Yung pang-upgrade nga pala dyan is yung Pet Training Diary, yung pampalevel ng pets, since yun yung pinakamalaki magbigay ng level dyan sa Astral Sign. Sa deck deposit, Minor Brutality, Major Brutality, and Might of Ymir. Since natakil na din naman natin lahat, dumako na tayo sa pros and cons ng build na to. Umpisa natin sa cons. So, una, melee siya. Alam nyo naman ang struggles ng melee. Mabagal mag-grind kasi tatakbo ka pa from one mob to another. Sa PvP, either hahabulin mo yung kalaban or malulusaw ka since kailangan mo nga mag-dive sa stock para dumamage. At pangalawa, reliant tayo masyado sa lava pool and heat gauge. So kung tumatakbo ang kalaban mo, mahirapan tayo mapuno yung heat gauge kaya ang ending, wala tayong damage. Sa pros naman tayo. Una, sobrang lakas ng damage niya, especially sa TR, since nakatayo lang naman ang mga MVP at kinakain nila yung damage ng lava pools. And kahit medyo delay ka sa progress gaya ko, kayang-kaya mo sagarin yung Alfheim. So around 420k lang ang DP ko pero na-clear ko na yung level 490. At pangalawa, masakit na nga ang DPS mo, ang dami mo pang buffs. Hindi lang para sa'yo, kundi para din sa party mo. So yun.
Overall, ang lakas talaga ng mechanic. Sobrang F2P friendly niya. Low requirements with high results, ika nga. Ibang-iba sa assassin. Note lang guys ha, itong Cart Jet build eh sa TR lang talaga to nag-excel. Dahil para ma-maximize natin yung lakas ng mechanic, eh kailangan talaga magkakaibang build yung sa TR, sa grinding at sa PvP. Kaya next ko namang gagawa ng guide is yung sa PvP build, which is yung Mado Gear. Kaya stay tuned lang. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.